Are you ready?
Welcome back mga ka-hunter. Panibagong adventure na naman tayo ngayon. Nandito ulit tayo sa bundok para magbisita ng mga bitag natin mga ka-hunter. Yan pala yung mga bagong gawa natin na ano, mga bitag mga ka-hunter. Yan. Ayan pa yung isa mga ka-hunter. Yan. Bagong gawa lang yan mga ka-hunter. Meron pa sa itaas niyan mga ka-hunter. Bagong gawa rin yan. Tara at pupuntahan natin. Mabuti na lang at gumanda na yung panahon ngayon mga ka-hunter para dire-diretso na ang ating pagbibitag. Ayan na nga mga ka-hunter. Bagong gawa rin yan mga ka-hunter. Yan pa yung isa mga ka-hunter. Yan oh. Tansi nga pala yung ginamit ko dyan mga ka-hunter kasi naubusan tayo ng lubid. Pero maganda rin yan mga ka-hunter.
Huwag kayo iiyak.
Yan. Yan pa yung isa mga ka-hunter oh. Yan. Bagong gawa lang yan mga ka-hunter. Bagong ispat din yan. Punta naman tayo dito sa kabila mga ka-hunter. Bagong gawa rin yon mga ka-hunter. Tatlong piraso. Tatlong bitag. At dito rin tayo nakadali ng batang labuyo mga ka-hunter dito sa ispat na ito. Sa bandang itaas yan mga ka-hunter. Doon tayo nakadali. Ayan na nga mga ka-hunter. Yan. Batang labuyo yan mga ka-hunter. Nadali. Yan pala yung mga bitag natin mga ka-hunter. Yan pa yung isa. Nasa itaas ang pangatlo. Ang nakahuli. Ayan. Diyan siya nadali mga ka-hunter. Kunin lang natin mga ka-hunter. Baka mapilayan.
At nakuha na nga natin mga ka-hunter. Ang ganda niyan. Ay este, ang gwapo pala mga ka-hunter. Dumako naman tayo sa pinakauna nating mga bitag mga ka-hunter. Pero magpapamusic tayo para di kayo mainip mga ka-hunter. At nandito na nga tayo mga ka-hunter sa pinakauna nating mga bitag. Ayan na nga. Walang napadaan dito mga ka-hunter. Yan. Ito pa yung isa. Ayun pa. Di man lang umigkas mga ka-hunter. Wala hanggang sa ibaba mga ka-hunter. Tignan natin sa pinakahuling papandawin natin mga ka-hunter. Baka sakaling meron pa. Music ulit.
Ayun! At nandito na naman ulit tayo mga kanter. Nandyan lang yung silo natin sa bandang ibaba mga kanter. Yan, umigkas. Unang silo, umigkas. Walang huli. Sa bandang ibaba kaya. Tara, punta natin. Ay, wala. Kita ko na, wala. Wala. Wala rin dun. Wala rin doon. Yan pa, wala. Sas, wala. Yun pa, wala. Kung umabot ka hanggang dito sa dulo mga kanter, maraming maraming salamat sa iyo sa panunood. At God bless. Ingat po kayo lagi kung nasaan man kayo naroroon. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muling pagkikita.